At ito nga yung single attached units natin na literal na presyong townhouse sa sobrang baba ng month. Price starts at 15,000 pesos only through Pag-IBIG Financing. So paano? Tara, samahan nyo kami for another tripping day. Hi everyone, it's me again, Chiara Pepito Sabido, at no wonder kung bakit isa nga 'to sa pinakamabenta naming single attached project here in Cavite. This is our Carnation single attached unit, and would you believe na 15,000 a month lang ang DP nito and estimated around 20,000 sa monthly amortization? May 100 square meters ka na na lot area, provision for 1 to 2 carport, 66 square meters na floor area at provision for 3 bedroom. At nagulat nga sila ma'am sa presyo nitong unit kasi kapresyo lang talaga siya ng townhouse. Pero dito kay Carnation, single attached unit ang makukuha mo. And kay Richdale West Residences Project pala, we have three model unit at pangalawa dyan, si Jasmine Expanded Townhouse. If ang hanap mo naman ay sana malawak na floor area at may malaking lot area for a townhouse unit, si Jasmine Expanded naman ang papasok sa budget mo. Almost same price 'to kay Carnation, nasa 15 ang down payment and 20,000 ang monthly amortization at basic finish ang deliverable ng lahat ng project natin. Which most of our clients nagugustuhan kasi nga pwedeng-pwede nila i-customize ang interior ng property natin once ma-turn over sa kanila ang unit. Kaya naman kung dyan umiikot ang budget mo, talagang highly recommended ko si Carnation and Jasmine unit. Panalo ka rin sa community natin here at Richdale West Residences kasi upscale talaga yung mga amenities natin at hindi lang siya yung typical or standard na amenity sa isang subdivision. And of course, if ang hanap mo ay malaki ang lote, malaki ang floor area, dyan papasok si Linnea unit. This is our dress-up unit or sample renovated unit kung paano mo pwedeng mapaganda ang ating Linnea model. 100 na ang lote, 77.25 ang floor area, and all units are on pre-selling stage kaya napaka-affordable pa. Naka-promo pa tayo ha na may 50 up to 300,000 discount this ber month. Kaya wag mo na palagpasin. Also, paano, may napili ka na ba sa mga units natin? Tara, tripping na tayo. Link in bio or call or message us in our Viber, WhatsApp at imo numbers. See you soon at paalam!